Mga kachika, lantawa ninyo bala, lain tana nga uhong ang nagtubo giya sa bungsod. Ilam kun ano nga klase ka uhong daya. Ako gali ang inyong Tsikadorang Ilongga, may tinapusan pay waay it obra ti abi. Sus, Ginoo ko, mga kachika, namurag-puragan ako ka pandesal, naglumpat lang takon sa akon nga hirigdaan.
forty lang. <clears throat> Mabakal kita ti kwarenta pesos lang nga pandesal. Ay, may latoy ikaw. Duro pa? Ah, madulom. Madulom ba? kwarenta. Kag tong utang ko nga piso.
<laughs> Thank you.
Ay, may pandesal dun kita. Na, ay, na ano dyan, pinang, ano ko nga mga kahoy, nagrarapta. Waay kita ti uhong tulad. Ay, waay dun giya ya uhong ko. Ah, may nagabuol kon amo ka uhong giya, ay. Waay dun. May nagabuol giya ka uhong. Mayad pa, kuwanan ko dya kon gab-i ka kahoy. O, waay run ya uhong.
Shout out kay Jovelyn Diaz from Antipolo. Shout out gali kay Faye Vaina from Makati. Mga kachika, ginagutom ako, man-an mo maumpisa duman kita to ka rubo-rubo sa sagwa, ti gani nga pagbakal ko ka pandesal, diretso kita pangape, ah. Dali, mangape bala kita kag magsarasawsaw ka pandesal, namit mo. Mayad tulad, ya daha da nga pandesal daw insaktuhan lang. May bes kon kis-a nga baw, ilam batok, ligom, dulom.
Mga kachika, lain tana nga klase ka uhong ang nagtubo giya sa isa ka bungsod. Oh. Ilam ano daya nga klase. Lantawa. Mga kachika, manggarden duman kita. Pay lantawa, may ginadaigan kami giya nga pagkaon ka mga gragra.
Nakita nyo ran, hanggod nga kaldero. Na para da sa anda nga iyapon karon. <laughs> Oh, pakita tang kwan. Pakita ta kung diin kita nagabuol ka bulak baw ilam. Daw hindi clear. Ay, clear man. Nan. Giya kita mga kachika nagabuol ka bulak nga aton nga birds of paradise. Na duro giya. Giya kita. Ang kalo ko. Ang kalo ko balakwan daw. Dumaribit ako nga kalo. <laughs> Oh, kita nyo dya? Nan. Di palisuon tang kamera. Giya kita nagabuol ka aton nga bulaklak. Nan, duro ragi sanda. Na. Diyan, duro ran bulak na da dyan. Gapurong sanda giya, waay ko sanda ginapangtapas hay ti. Ma, bu, mga ano ko takon dyan nga bulak, mapusla na. Huh? Kung nagahambal ang iba nga daw talon, bay ita nara dyan, hay may manami ita ng bulak dayang talon. Na, te, kanami no. Duro sanda giya. Mga kachika, hindi anay kita manilhig, hay ang akon nga hirilamunan o perti. Ti amo ang aton nga tapuson tulad nga adlaw ang hirilamunan. Ay. Dali mga kachika, imawi ninyo ako, buligi ninyo ako kakon nga hirilamunan, pertik duro. Hmm, duro, nan. Pertik rako, tapos perti pakarako nga subay. Gani nga nagabutas kita kag mag-ano hay baw ilam. Ya akon tana bala mga kachika nga arikis nga kinututan ka subay pag uh, ayad ka isa jaruman ang isa ti anhon mo hay white untat aton nga panghilamon giya sa pagkarako gid na kasubay giya sa palibot kadayang balay nga daya nagadayaw ako. Grabe gid ti hindi magayad hay pag-ayad ka isa-isa ruman ti ang pinalian na itom pa ay bay ijan bala tanda dyan ah. Mm-hmm. Anad man da as chikador ka pinalian nga itom. No? Ah. Importante malimpyo yung aton nga palibot. Amo kun magsuhol ikaw ba daw hindi man ako mga kachika ka ano magsuhol. Pero ya suhol mo kada adlaw tapos ya ya aton nga Ya aton nga sweldo sa walda-walda, ang aton nga kita, gamay lang. Sakto ko lang i ano ibayad sa akon nga plan ka cellphone. Way ko pa gani mabuol to hay sa rum-an pa guro lantawon ko kung nakasulod dun sa aton nga kwan nga A T M hay ang akon nga baraydan sa cellphone nagakwan dun. Nagawalda-walda dun sa akon nga notification hay may baraydan ako nga kwan nga plan. Isakto ko lang ibayad. Ti mayad lang gani tulad makasarang dun ako magbayad ka plan. Ka plan ka cellphone ko hay kundi to gin-islan ko tong akon nga cellphone hay waay run tana ti ano full memory dun, ti indi ta run tana mapuslan ka video-video. Bisan gina-delete ko ya tanan, full memory ro gid.